Oh, yan.
Pauwi na tayo, mga kusot, pauwi na.
Wala. Wala, wala.
Pauwi na tayo.
Wala tayong pogo.
Ayan.
Bahagi pa rin po ng pahayag, mga kabombo, ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nang matanong naman itong si Duterte ukol sa umano'y relasyon niya kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma, tinawag lamang niya ito bilang mga chismis. Narito ang bahagi din po ng kanyang pahayag.
Romantically linked pa lang kaya. Romantically linked. Diretsuhan ko na yun. Sabi nila na intercourse kami, sexual intercourse. Lahat ng pulis, malapit talaga sa akin. Alam na alam ninyo taga Davao na ang pulis,
Traffic.
Ba, lalo na hindi performance of duty.
Traffic. Aksidente na naman siguro.
Ang kaso sa pulis na performance of duty, pati dyan mayor ako. Walang problema yan. Hanggang personal nila. Ngayon kung nagduda sila, kung may chismis,
Samantala, direkta rin sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang kaugnayan niya sa pagpatay sa naturang Chinese drug lord na nasa loob ng Davao Prisons and Penal Farm. Ayon kay Duterte, pinabukas niya ang pagpatay sa kanila. Hindi ito na basta isang drug lord dahil sa gobyerno pa kanya munang ipapapatay. Kanyang sinabi na bago pa sa pagdinig o lumabas sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes sa pamamagitan nitong dalawang self-confessed drug hit na sina Edgar Matobato at Leopoldo Carandang Jr. Narinig din lang mismo si dating Pangulong Duterte na bumati pa kay dating Davao Prisons and Penal Farm Superintendent Gerardo Padilla matapos ang matagumpay na pagpatay sa naturang Chinese drug lord.
Samantala, muli din pong binanatan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa umano'y tuloy-tuloy lamang na pamimigay ni Pangulong Marcos ng mga ayuda. Sa isang pulong balitaan, sinabi ng dating Pangulo na puro ayuda na lamang ang gustong gawin ng kasalukuyang administrasyon habang wala anyang mga naipapatayong mga bagong proyekto ang kasalukuyang administrasyon. Ayon kay Duterte, walang bagong tulay, walang pag-aayos sa mga nasirang infrastruktura at wala ding mga bagong tayong istruktura sa kabila ng pagkaubos ng pondo ng pamahalaan dahil sa inilalaan lamang ito sa ayuda. Dagdag pa ni dating Pangulong Duterte, kung ito ang gusto ni Pangulong Marcos na maalala sa kanya ng taong bayan, wala siyang magagawa, ngunit maaari aniyang mabansagan siya bilang President Ayuda dahil nga sa laging pamimigay niya ng mga ayuda. Narito ang patutsada pa ni dating Pangulong Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos.
No bridge, no new bridge, o walang repair, walang infrastructure. I am not passing judgment sa presidente. If that is what he wants to be remembered, puro ayuda, President ayuda.
Pa sa dating Pangulo, maaari pa itong mabago ng kasalukuyang administrasyon, partikular na ang pagbabago sa focus ni Pangulong Bongbong Marcos.
Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte.
Pag sweater weather, time for Dunkin' Brew.
Pag nagkayayaan magbike, time for Dunkin' Iced Americano.
Anytime is Dunkin' Coffee time. May hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Kaya ikaw, time for Dunkin' Coffee, hot or iced.
Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
20 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Malakas ang kutob ng House Quad Committee ng Kamara de Representantes na malapit nang matunton ng mga otoridad si dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Harap ito ng arrest warrant ng Kamara laban kay Roque dahil sa kabigo nitong magsumite ng mga dokumentong hinihingi ng Quad Committee. Nais din ng komite na patunayan nitong si Atty. Roque na wala siyang kaugnayan sa wiretap ng dating Duterte administration.
Eh, nagtatago na rin si Roque.
Pinagsusumite rin ng komite ang unang mga dokumento itong si Roque hinggil sa koneksyon daw nito sa pagbebenta ng lupa ng kanyang pamilya sa Multinational Village dyan sa may bahagi ng Parañaque City.
Naparesto yun. Huling buwan yun eh. Ano ng pugo yung gago na yun.
Ayon sa Quad Committee, dapat din maglabas ng mga pruweba itong si Roque na nagbayad ito ng tamang buwis at dapat din siyang maglabas ng kopya ng kanyang Statement of Liability and Net Worth. Pinagsusumite rin si Roque ng Quad Committee ng mga dokumentong nagpapatunay hindi talaga siya ang nagmamay-ari ng mga kumpanya ng pamilya Roque. Hinamon din ng komite itong si Roque na patunayan hindi lang na hindi ugali ng kanyang mga kayamanan sa Philippine Offshore Gaming Operators na iniimbestigahan ng Quad Committee.
Samantala, kabilang si Caloocan Bishop at Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Virgilio David sa 21 na napili ni Pope Francis na maging bagong cardinals ng Simbahang Katolika. Isinagawa ng Santo Papa ang anunsyo nito sa kaniyang misa sa Vatican.
Isasagawa nga ang installation ng bagong talagang cardinals o tinatawag na consistory sa darating po yan na Disyembre 8 bago pa man ang pagbubukas ng Jubilee Year ng 2025. Ito na ang pangsampo na consistory na isinagawa ng Santo Papa sa loob ng 11 taon niyang panunungkulan. Mula pa noong 2016 ay naging obispo na ng Diocese of Caloocan na nanggaling nga sa pagiging auxiliary bishop ng Archdiocese ng San Fernando sa Pampanga si David. Taong 2019 nang makuha ni David ang suporta ni Pope Francis dahil sa natatanggap nitong mga banta sa buhay mula sa pagbabatikos niya sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinilang naman siya sa Betis, Guagua sa may lalawigan po yan ng Pampanga, si David na naging kilalang Bible scholar. Sa nakamit din po nito ang